Bureau of uh, Jail Management and uh, Penology. Jail Superintendent Bustinera, magandang umaga po. This is Aljo Bendijo, sir.
Yes, Sir Aljo, magandang umaga po sa inyo at sa, sa mga sumusubaybay sa inyong programa.
Kumusta na ho ang ating detention facilities? Kumusta na kung meron na hong naipadala dyan na, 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 na naihatid, no, na mga uh, akusado dito po sa uh, sangkot sa flood control project?
Opo, kahapon po bandang alas kwatro ng hapon may dinala hong anim na lalaki sa Quezon City Jail Male Dormitory sa Payatas po ito. At ito ay da- dahil po kaugnay sa maanomalyang flood control, ito po ay pawang mga D P W H, former D P W H officials from Region four B, Mimaropa. At meron naman hong isang babae rin ho, same uh, D P W H former official, uh, sa female dormitory naman po ito dinala.
Opo. O, kumusta naman po sila dyan, uh, Superintendent Bustinera?
Kanina po ang alas sais ng umaga ng last monitoring po natin, nagkaroon po sila ng head count at so far maayos naman po, wala naman pong any negative report from our jail.
Opo. So wala hong tinatawag na palakasan ho system sa loob? Pantay-pantay ho sila dyan sa loob?
Siyempre, yes, pantay-pantay ho sila. Sinisiguro ho ng B J M P na wala hong V I P treatment dyan. And of course, yung safety and security nila, eh masisiguro rin ho natin. Nakahalo ho sila sa three thousand six hundred na mga bilanggo. Kapare-pareho-pareho naman ho ang disenyo ng kanilang mga selda. Kanya nga lang ho, ngayon hong bagong dala lang ho sila, hindi ho sila agad hinahalo sa general population dahil baka makahawa po, may nakakahawang sakit. At after fourteen days po, ihahalo na po sila.
Opo. Usually po, ano pong proseso? Ah, kasi inaasahan marami ito eh. Ah, nakahanda na kayo na i-detain around two hundred individuals ito eh. Ito yung mga balita na nakaraang buwan eh. Ah, sa mga regular jail facility po ninyo, B J M P, habang dinidig, dinidinig ang kanilang mga kaso tungkol dito sa flood anomaly.
Opo, ito pong Quezon City Jail natin may laman three thousand six hundred. Ang capacity po nito ay more than five thousand. So more than enough pa ho kung two hundred ang usap, usapin or even a thousand, kaya pa hong mag-accommodate ng Quezon City Jail. Napakaluwag pa ho nito. At kung yun nga po ang declaration ng aming kalihim, Secretary Jonvic Remulla, at pinag-prepare din ho kami ng mga additional selda pa for the possible weeks daw po ay may darating pa.
So itong, itong pinag-usapan natin, itong new Quezon City Jail sa Payatas. Pinakamalapit ito, di ba? And most convenient B J M P facility sa mga special anti-graft courts sa Sandiganbayan.
Opo, una ito po yung pinakamalapit sa Sandiganbayan by proximity, sa distance niya.
Okay.
And hindi lang naman po ito ang ating mga newly built facilities, Sir Aljo. Sa katunayan, one hundred forty-two po na facilities ay newly built din naman no, sa buong, sa iba't ibang bahagi ng bansa natin. Nagkataon lang po ito po yung malapit sa Sandiganbayan.
Ano usually yung proseso pag uh, pinadala na dyan itong mga accused na may mga mandamiento de arresto na?
Unang proseso ay medical check-up. Tinitingnan ho natin kahit sa anong kahit sino ang bilanggo kung may signs of torture o kaya may sakit na kailangan gamutin agad. Pangalawa ho, nag-undergo ho sila ng, med- uh, ng booking procedures. Tinitingnan ho yung kaso, yung dalahong dokumento galing sa korte, nagkakaroon ho sila ng mugshot, fingerprint, and interview. And then after ho, no, pag natapos na ho lahat ng proseso, na ino-orient ho sila ng karapatan nila bilang bilanggo, at dadalhin na ho sila sa isang newly classification cell kung saan lahat ho ng bagong dala eh, pinagsasama-sama.
Opo. Di- Diyan ho ba dadalhin lahat? Opo, ito pong sagot sa kung, ha, kung meron na pong warrant of arrest, diyan ho sila dadalhin sa New Quezon City Jail. Ang pinag-usapan natin dito itong mga akusado uh, sa flood control uh, scandal.
Wala po kaming impormasyon kung dito ho lahat dadalahin kasi dalawang facility ang na-inspeksyon natin, Pasay City Jail at ito ang Quezon City Jail.
Okay. Okay.
Nakaasa lamang ho kami kung ano ho yung lalabas na desisyon o order galing sa Sandiganbayan o sa korte.
Mm-mm.
Susunod lang ho kami kung ano hong nakalagay na specific place na paglalagyan ng akusado.
Okay, sa New Quezon City Jail, meron niyang bathroom, may shower, may toilet, may purified drinking water, may lugar pa kung saan pwede mag-ex- mag-exercise, uh, ehersisyo. May mga private quarters pa, tama ho ba?
Uh, so wala ho itong private quarters, pero tama ho yung nabanggit ninyo, may sariling shower and uh, palikuran na ho sa loob ng selda nila.
Ah, wala. Mm-hmm.
Sampu ho sila sa isang selda, limang bed bunks, double deck, at meron ho silang access sa kanilang laundry, uh, even medical facilities, ready na rin ho ito para hindi daw magdahilan na magkaroon pa ng hospital arrest, eh, meron na hong medical facilities sa loob and other facilities.
Okay. Pa- how about kung y- yung ibang facility ba, halimbawa sa Pasay? May, may ganyan ba? May mga ganyang facilities din doon?
Unfortunately po, ito po ay wala dahil lumang piitan po ito at isa sa pinakasiksikan natin sa Metro Manila, ang Pasay City Jail.
So malas lang. Malas lang kung doon sila dalhin. Yung iba.
Opo, depende ho talaga kung ano ho ang ilalabas na kautusan. Susunod lang ho kami kung saan gustong dalahin ng korte.
Kumusta naman po ang kanilang pagkain ho dyan? Dyan sa New Quezon City Jail.
Ah, maayos naman po ang pagkain natin at masasabi naman natin eh, enough ito para sa isang P D L. Kaya nga lang ho, ang budget ho natin dyan ay seventy pesos kada isang tao na pinaghahati po sa tatlong kain. So, yun po yung available at yun din naman po ang kinakain nila at binigay na pagkain sa kanila kagabi at ngayong umaga.
seventy pesos a day. Oh, ano kaya yung pagkain nyo? seventy pesos a day? Tatlong beses sa isang araw yan? seventy?
Yes, opo, opo. seventy pesos. Kanina po ang menu po doon ay sopas.
Anong... Okay.
And then sa gabi po, one cup of rice at ulam po.
Anong ulam yon, sir?
Uh, usually po, uh, fish and chicken po. Yun doon po nagpapalit ng ulam.
Yung lunch.
Sa gulay ho. Ah, ngayon po, ang, ang lunch po nila, I believe, ay fish ang menu nila. And then breakfast nila kanina, sopas, and dinner kagabi ay manok ho.
Anong klaseng isda? Buong isda ho yan. Halimbawa, galunggong. Buo.
Halimbawa ho, opo, buong, buo, buo naman hong isda yan.
O bangus. Okay, ganun din doon po sa Pasay. At ilan pang mga jail facility ng B J M P.
Ganun din po yan, standard po ang menu natin sa N C R at na nagsiset po niyan, may regional dietitian po tayo at chinecheck naman po ng C O A yan every now and then kung nasusunod po yung uh, menu ng mga P D L natin.
Okay, sige. Maraming maraming salamat po, uh, Jail Superintendent Jayrex Bustinera ng B J M P. Good morning.
Maraming salamat po, magandang umaga.
Good morning. Thank you.
Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.